I feel wonderful because I see the love light in your eyes.
Hindi, baliktad ko na lang.
And I wonder, and I wonder
Pinakatamang ay,
May mic pa ako dito.
how much I love you. Come on!
Yan. May mic pa ako dito.
ang mga pakita ko sa'yo ha.
Gusto mo gamitin?
Kung ano yung pinagkaiba.
Ang umaga nito guys.
May mic pa ako.
Anong ano nito? 500? Kuya Job?
Ha?
500 to?
Okay lang.
Ah.
Push-pull ba to?
Hindi.
Ano yung Bluetooth guys? Hindi.
Ha?
Oh, kumpara mo yan.
Wait lang.
Grabe yan. Oh, anong pinagkaiba?
Bawasin mo ako sa camera.
<laughs>
Kapag may face nga ako wala yan. Pero feeling ko lang, pero gwapo naman ako.
Anong ginagawa ninyo dyan, mga master?
So, gusto niyo ba mag-intermission ako? Inayos namin yung gitara niya. So, mag-intermission ako. Wait lang.
Maganda yung ano kay Dudong, di ba?
Could you get my cellphone?
Natatanggal na kagad yung ano eh.
Yung.
Carl, pwede papunta ko.
Ang ayaw ko lang dun,
Eh,
Hoy, papunta ko ng cellphone ko.
naka-single coil kasi.
Yung nakabukas.
natatanggal na kagad yung ano. Di mo na kailangan
Yung ano?
yung
Mukhang gagabihin tayo, maka.
so,
Hindi, ngayon nga, pinapalas na ako niya.
magpalit ng kahoy nito.
Patay.
Yun.
Ito, sayang din kasi 500 daw.
So, magpalit ng kahoy.
500 ngayong araw.
Buti pa na. Oh, buti. Sayang pa yan.
Sisiw.
Nakakasahan dito sa kahoy.
Pwede ba kumauna na ako, mga brother?
Kawat.
Siguro yung neck pwede ba?
Pagpasensya niyo na kasi.
Na,
Pwede mo pa pagpalitan yung pero ito yun.
Nakapaalam ka na, Mac.
Paalam muna, ano, kantahan ko muna kayo?
Gusto mo mag-upgrade.
Sige, isa lang. Tapos na ako.
Ano yun?
ano din ako sa mga pop. Ay, pop.
Sige, game na. Isang minuto para sa'yo.
Ano ka? Mag-alter ka na?
Baka makapiright tayo niyan, ha?
Face on your mind, the distance looking in your eyes.
Naka-alter ba yan? Yung alter.
I told it time to realize it's over,
Ha?
Mas mabigat pa daw yung isa eh.
over. It's not the way I choose to live. It's something somewhere's got to give.
Kasi bigat siguro ng Clyde Oo.
I share in this relationship gets older, older.
Sa lahat man ng gitara pala na nasa church, yung pinakamabigat.
You know I fight for you, but how can I find someone isn't even there?
Kapiyaw?
I had the rest of you, and I was the best of you. I care not fair.
Hindi ako
'Cause we're iro. <laughs>